Napansin mo na ba na kahit wala kang ginagawa, parang may epekto ka na agad sa paligid mo? May mga taong bigla ka na lang kinakausap. O sa isang silid na puno ng tao, ikaw agad ang napapansin kahit tahimik ka lang. Hindi ito dahil sa ganda ng suot mo o ayos ng buhok. Ito ay dahil sa lakas ng presensya mo. Isang klase ng enerhiya na hindi nakikita, pero malakas maramdaman. Aura ang tawag dito. At kapag malakas ang aura mo, mas madali kang lapitan, mas mabilis kang pagkatiwalaan, at kadalasan, parang umaayon ang mundo sa'yo. Kaya mahalagang maintindihan mo kung gaano kalalim ang epekto ng enerhiya mong dala sa araw-araw. Handa ka na bang tuklasin ang limang senyales na ikaw ay may malakas na aura? Senyales number 1, automatic kang hinahangaan ng mga tao, aka Stranger Magnet Effect. Napansin mo na ba na kahit wala kang ginagawa, parang may kakaibang dating ka sa mga tao? Yung tipong papasok ka pa lang sa isang lugar, may mga matang agad sumusunod sa'yo. Minsan nga kahit hindi ka nagsasalita, may mga estrangherong biglang mag-open up, parang close na kayo. Hindi ito dahil sa suot mo o itsura mo. Ito ay dahil sa lakas ng enerhiyang dala mo. Aura mo yan. At kung bata, hayop, o kahit sinong tao ay kusang naa-attract sa'yo, malakas ang presensya mong hindi basta-basta. Senyales number 2. Malakas ang intuition at emotional sensitivity mo. May mga pagkakataon ba na bago pa magsalita ang mga tao, nararamdaman mo na kung may tensyon o lungkot sa paligid? Yung parang mabigat ang hangin kahit tahimik ang lahat? Kung oo, malamang matalas ang pakiramdam mo. Aura mo ulit yan. Empathy na halos instinct. Pero may kabayaran ito. Mabilis kang mapagod, lalo na sa mataong lugar. Kaya mahalaga ang emotional distance. Sabi nga ni Seneca, hindi lahat ng iniisip mo, totoo. Minsan, imagination lang yan. Piliin mong kumalma. Senyales number 3. May physical effect ang aura mo. Napansin mo na ba na minsan, pagdaan mo sa ilalim ng streetlight, bigla itong namamatay? O kaya, naglalag ang cellphone mo kahit bagong charge pa? May mga taong ganito, hindi nila sinasadya pero naaapektuhan nila ang paligid. Aura mo yan. Ayon sa mga eksperto, may bioenergetic field tayo na konektado sa emosyon at estado ng isipan. May mga instruments gaya ng Kirlian camera na sumusukat ng energy. Kaya kung sinasabi ng iba na ang gaan mong kasama o nabubuhayan ako pag nandyan ka, hindi ito drama. Totoo kang may epekto. Sabi nga ni Epictetus, hindi ang nangyayari ang gumugulo sa'yo, kundi ang tingin mo sa nangyayari. At kung malakas ang aura mo, may responsibilidad ka kung paano mo ito ginagamit.
Senyales number 4. Marunong kang magtakda ng boundaries. Napapansin mo ba na kahit masaya ang isang event, pagkatapos nito para kang drained? Hindi dahil KJ ka o mahiyain, kundi dahil marunong kang makaramdam kung kailan ka dapat umatras para protektahan ang sarili mong enerhiya. Aura mo yan. Para kang ilaw ng lighthouse. Nakakatulong sa iba pero kailangan ding magpahinga. Mas gusto mo ang tahimik, may sariling space, at may oras sa sarili. Hindi ito pagiging antisocial. Ito ay emotional maturity. Sabi nga ni Marcus Aurelius, ang kalidad ng buhay mo ay nakadepende sa kalidad ng iniisip mo. Kaya kung lagi kang bukas sa ingay ng iba, paano mo maririnig ang sarili mong boses? Gumamit ng simpleng tools tulad ng visualization, grounding at emotional clearing. Mag-imagine ng liwanag na bumabalot sa iyo bilang proteksyon. Pag-uwi, hugasan ang stress gamit ang katahimikan. Hindi mo kailangang ayusin ang lahat ng tao o sitwasyon. Responsibilidad mo lang alagaan ang sarili mong enerhiya. At kung kaya mong magtakda ng boundaries ng may respeto at katahimikan, senyales yan ng malakas at disiplinadong aura. Senyales number 5. Malakas kang mag-manifest at laging may synchronicity. Napapansin mo ba na minsan, iniisip mo pa lang ang isang tao, bigla siyang magme-message? O may gusto kang malaman tapos parang kusang lumalabas ang sagot? Sa libro, kanta, o kahit sa panaginip, hindi ito basta swerte. Aura mo yan na malinaw at nakatono sa intensyon mo. Kapag kalmado ang isip, buo ang damdamin, at malinaw ang layunin mo, mas mabilis umaayon ang mga pangyayari. Sabi nga ni Seneca, ang swerte ay dumarating kapag ang paghahanda ay sumasalubong sa oportunidad. Kaya kung madalas kang makaranas ng exact timing o kakaibang pattern, tulad ng repeating numbers o synchronicity, pahiwatig yan na gumagana ang enerhiya mo sa mas mataas na level. Subukan mong magsimula ng Synchronicity Journal, isulat mo lahat ng di inaasahang tugma o sagot. Mag-visualize ka tuwing umaga ng malinaw na intensyon. At higit sa lahat, panatilihing aligned ang iniisip, nararamdaman, at ginagawa mo. Dahil sa taong may malakas na aura, ang mundo mismo ang kusang gumagalaw. Ngayong narinig mo na ang limang senyales ng isang makapangyarihang aura, balikan natin saglit. Una, ikaw ang tipo ng taong agad napapansin kahit walang ginagawa. Pangalawa, malakas ang pakiramdam mo, ramdam mo ang emosyon ng paligid. Pangatlo, may epekto ka sa mga bagay sa paligid mo. Pang-apat, marunong kang magtakda ng hangganan. At panlima, mabilis kang makamanifest ng mga bagay. Tandaan mo, hindi mo kailangang makita ang aura mo.
Sapat nang makita mo ang epekto nito sa mga tao, sa pagkakataon at sa direksyon ng buhay mo. Lahat tayo may aura. Pero ang tanong, ginagamit mo ba ang sayo sa tama? Tandaan mo, ang aura ay hindi lang basta likas na lakas. Ito ay dapat inaalagaan. Una, mag-practice ng daily visualization. Isipin mong may puti o gintong liwanag na bumabalot sa'yo bilang proteksyon. Pangalawa, gumising na may malinaw na layunin. Dahil ang malinaw na isip ay naglalabas ng malinaw na enerhiya. Pangatlo, gawin ang energy cleansing araw-araw. Hugasan ang emosyonal na bigat bago matulog. At kung may natutunan ka sa video na ito, mag-comment ka ng "Hindi ako tulad ng iba. Malakas ang aura ko," at huwag kalimutang mag-follow para sa mas malalalim na aral mula sa Stoicism. Hanggang sa muli, kaibigan.